Meron pong uh, lumapag na helicopter dito sa Moriones Arena ngayong araw. Kakalapag lamang po nito at uh, inaalam natin kung sino ang uh, posibleng sakay o ano ang pakay ng uh, pagbisitang ito ng isang panauhin dito sa ating probinsya. Yan. So, may dumating na na patrol ng uh, Boac N P S. Hindi natin makita kung ano yung tail body number ano nitong uh, helicopter na ito. Pero sinasalubong na ito ng uh, mga opisyal ng uh, Philippine National Police. Sino kaya itong panauhin natin na ito? Para sa kabatiran po ng ating mga kababayan, ngayon po ay uh, December six at ilang araw na laang at isasagawa nga po ang uh, Guak ang Boac Quadricentennial. So sana nakalapit tayo dun ano para malaman natin sino itong dumating na panauhin na ito. But anyway, yan bumaba na ano dun sa helicopter. Mukhang ito ay uh, miyembro ng uh, Philippine National Police ano. Dahil yung kulay ng oh, Armed Forces, dahil yung kulay ng helicopter. Sino kaya itong panauhin natin na ito? Ating aalamin mamaya.
Hindi pa po natin ano alam, no? Makipag-ugnayan po tayo sa Provincial Director ng uh, Marinduque Police Provincial Office para maalaman natin kung sino ang sakay o sino ang panauhin natin na dumating ngayong araw. Marahil ito po ay uh, panauhin na posibleng uh, dadalo sa pagdiriwang po ng Boac Quadricentennial. So, isa lamang po yan sa ating inaakala. Pero may pag-ugnayan po tayo sa Marinduque Police Provincial Office kay uh, P D Melchor para ating malaman kung sino ang uh, panauhin na ito na sakay ng helicopter na lumapag dito sa Mori- Boac Moriones Arena ganap na ika alas uh, bagang oras. Ayun lang po, kakalapag lamang po nito. Siguro mga three minutes ho yung nakakalipas. Siguro mga eight thirty-five ho ito lumapag dito sa Moriones Arena. May dumating na na sasakyan. Uh, wala namang logo ng, sang, ng uh, pamahalaang bayan. Ano? Sino kaya itong panauhin natin na ito? Maalaman natin mamaya sapagkat si Mayora ba yung lumabas? Sino yung bumaba? Yung babae na bumaba sa sasakyan. Layo natin, hindi natin na anticipate.
Punta ka ba sir?
Ha?
Nasa atak ba?
Pwede naman puntahan.
Kaso wala yung camera natin.
Ha? O wala lang tayong camera, ano?
Cellphone lang gamit.
Pero maalaman ho natin yan. Maganda sanang kunan, ano? Nung nababa sila yung ano, sayang din natin na kunan. Narinig ko lang parang may nadating na helicopter. Hindi natin makita yung tail body number nitong helicopter na ito. Pero sino yung nakatayo doon? Hindi natin mahitsurahan, ano po. O kung sino man po itong dumating na ito na panauhin natin na naka-helicopter, aba, i-welcome po sa lalawigan ng Marinduque, sa hugis pusong isla ng Marinduque. Pretty sure eh yan ay ating, uh, oh, may dumating na isa pang sasakyan na magasundo marahil sa mga panauhin. Maliwanag kaya ang ating live feed o puro bubong? Malayo po kita, nandito po kita sa third, uh, fifth floor ng aming studio ng Marinduque News Network. O bumaba na, sumakay na sa kulay itim na sasakyan. Maalaman natin mamaya kung sino po ang panauhin natin na yan. Sana ay magdala ng uh, magandang investment para sa ating uh, o trabaho para sa ating probinsya.
Maganda nung nababa pag na yun. Pero mukhang dyan ga stay yung ano, helicopter.
Ang ano sir, paano?
Tumigil ay.
Ang gandang bumbero.
Agaon talaga yun na iaanohin.
Ano yun?
Ah, uh, inasabuyan ng tubig yung inagababaan. Para basa. Para hindi ano. O yan. So, pansamantala po muna tayong, pansamantala po muna natin puputulin itong ating live feed. O, ayan pala oh. Yan, umalis na ang uh, ating mga bisita. Welcome po sa Marinduque. Welcome po sa aming lalawigan. Alright.